May nakarating sa aking mensahe o reklamo na kung saan nagsasabi na peke yung produkto namin, no? So ito yung Quantuminplus na kung saan 2008 pa ito na naibenta sa market, no? Na kung saan gawa ito ng isang doktora, si Doktora Delia Maceda. Okay, 17 years in sa market. Ngayon, sa mga nagsasabing peke ito, 11 years na po ako sa company. So kung napipeke ka, kasalanan mo yan. Kasi alam bakit? Ang hilig mo kasing mambarat ng presyo. Ang hilig-hilig mong humingi ng promo. Humingi ng libre. Ngayon, kung pinapadalhan ka ng peke, ng binibilhan mo, ay ba, hindi namin kasalanan yon. Okay? Huwag mo kaming idamay sa desisyon mo. Inutosan ka ba namin na bumili ka ng mga mumurahin? Ng mga bagsak presyo? Hindi, di ba? Ngayon, pag napeke ka, baka kasalanan na namin mga legit. Unfair naman yun. Mag-isip ka nga, ikaw buyer, mag-isip ka. Dapat maging matalino ka. Habang tumatagal, habang tumatanda, dapat tumatalas at tumatalinong isip natin. May nagbebenta ba na sobrang baba ng presyo or parang ipamigay na? Ngayon, ang iba naman, kung hindi peke, expired ang dumating sa inyo. Alam ko ang rason kung bakit expired ang nabibenta nila. Okay? So, mas naniwala kasi kayo sa mga promo-promo na yan, 'di ba? Pag expired yan, hindi yan kasalanan namin. Hindi rin kasalanan ng kumpanya namin na bumili ka ng expired kasi sabihin mo sa akin, pinicturan, 2025 expiration. Natural, mayroon yan silang pang backup na pag humingi ng picture kung anong expiration, 2025. Pero ang ipadala, 2023 na or 2024 expired. No? So, ito lang kasi ang senyales. Ilagay mo to sa utak. Pag bininti sa'yo promo or nag-alok sa'yo ng maraming libre, huwag mong tangkilikin. Kasi expired nga yon. Kung hindi man expired, baka iba na yung laman na yan. Oh, naintindihan mo ba? Tapos sasabihin mo sa amin, peke kami. Peke lahat ng nagbebenta ng Quantumin. Okay? Mag-isip ka. Hindi namin kasalanan kasi hindi namin inutos sa'yo bumili ka. Eh, may babala nga kami na huwag tangkilikin ang promo, huwag tangkilikin yung mga mumurahin kasi kung hindi yan tunay, ang darating sa'yo expired at ang ginawa ng iba, binubura yung expiration date. O sa amin, o, titigan mo, hindi namin binubura, 2025 yan, ha? 2025 yan. O saan ba? Para maklaro. O yan, titigan mo, 2025 yan. Okay? So, kung burado yan, ibig sabihin expired yung binibili nyo. So, ito lang kasi ang sinyalis. Makinig kang mabuti. Huwag kang bumili ng promo. Huwag tangkilikin ang mga bagsak presyo, promo at namimigay kunyari ng libre.
Dahil sa totoo lang, yung nagbebenta sa'yo ng mura, sila yung kumikita, ikaw lugi ka, tas kami dinamay pa. Nadamay pa kami pag nakabili ka ng hindi totoo. Nadamay pa kami pag nakabili ka ng expired. Aba, pumunta ka na lang kayo sa opisina ko. O pangalan ko, Jovelyn Peñaflor, hanapin mo ko. O pag nakita mo yung video ko, pag may nagbibenta sa inyo na hindi promo, 60 ml, 1,438, 35 ml, 1,093, 15 ml, 599. Yun yung original price. Okay? So ngayon, kung nakabili ka na ng expired at peke doon sa binilhan mo, ang tanga mo naman pag bumili ka pa ulit doon. O di ba? Ang iba, hindi na sila ni-reply, binablock ka na, gumagawa naman ng ibang page. Tapos, kawawa naman kami, damay kami. O di ba? Unfair, unfair nyo. Kayo naman yung nagkusang bumili, hindi naman namin kayo inutusan. Tapos sabihin nyo kami, lahat peke. O, mag-isip nga kayo. Minsan kasi sa pagiging sigurista natin, nagiging bobo na yan, katangahan na eh. Sobrang sigurista. Diba? Siyempre nakakainit, umiinit ulo ko, no? At saka yung mga nagbebenta dyan ng mga fake at expired na product, kailan ba kayo matapos? Ha? Karma na lang sa inyo, ha? Karmahin talaga kayo, sa totoo lang. Hindi kayo marunong lumaban ng maayos, patas, at huwag manloko ng tao. Wala na kayong ginawa kundi magkalat ng mga basura sa social media, yung mga post nyo sa page nyo. Diba? Wala ba kayong konsensya? Alam nyo yung kinikita nyo, ha sa panglalamang, babawiin yan sa ibang paraan, tandaan nyo yan. Hindi kayo marunong lumaban ng patas, tandaan nyo yan. Yung kinamkam yung pera sa panglalamang ng ibang distributor, sa panglalamang ng kapwa, kukunin niya ni Lord sa ibang paraan. Huwag naman sana sa pamilya, sa anak mo, no? Ikaw na lang kasi ikaw naman may gusto. Ikaw naman may desisyon na manglamang ka at manloko ng tao. Huwag naman sa anak nyo, sa pamilya nyo, ikaw na lang. Kaya tumigil-tigil ka sa pangluloko at panglalamang ng kapwa, di ka nakakainit ka na ng ulo. 2024 na, hindi ka pa tapos. Ha? Kakainit ng ulo. Grabe. Alam mo yung pinaghirapan ng 11 years na mabuild yung magandang pangalan ng product, pangalan ng kumpanya, yung credibility namin, sinira niyo mga gago kayo eh. Sinira niyo mga tarantado kayo, mga paglamang, mga ganid kayo sa pera. Kakapal ang mukha niyo eh. Papakita, pakita pa kayo kunyari ng ID. Pipresent pa kayo ng ID.
Kapal ng mukha nyo. Parang kayo lang gustong mabuhay sa mundo ah. May price ang company. May tamang presyo. Yabang-yabang nyo, sabihin nyo galing-galing nyo. Ang cheap nyo. Hindi ko magaling. Ako, ayoko na nga. Mainit ulo ko. Tigilin mo ha. Matakot ka sa karma. At ikaw naman buyer, umayos ka rin. Maging matalino ka. Huwag niyong tangkilikin ang mga promo at bagsak presyo. Tapos, para hindi ka maloko, hindi ka mapikit, hindi ka makabili na expired. Okay? Ikaw manloloko magbibinta ha. Ayos-ayusin mo ha. Yung karma, papunta na sa'yo.